Huwag lalaban sa sinungaling. Huwag lalaban. Huwag makikipagtalo. Huwag makikipagdiskusyon. Huwag makikipag-away. Huwag makikipagsagutan. Talo ka. Talo ka. Kaya nilang baligtarin ng instant ang kwento. Sa una, sila ang may kasalanan. Pero hihingi ng time o oras yan ng paliwanag. Magpapaliwanag daw siya at sana daw mapagbigyan mo. Pero kapag pinagbigyan mo, uunti-untiin ka na. Hinding-hindi mo mamamalayan na iniiba na niya ang kwento. Ang itim ay magiging puti na. Dati, siya ang may kagagawan ng lahat. Ngayon, sa pag-usad ng kwento niya, sila na o siya na ang magiging biktima ng nangyari. Siya na ang kawawa, siya na ang mabuting tao, siya na ang santo. Siya na ngayon ang dapat mong i-hug kasi daw hirap.